Now, mga kaisan, magandang hapon. Proceed na po tayo sa ano, sa daan po muna. Para habang napipilpil po, lalagyan po na namin ng graba eh. Ito po yung unahan yan, yung ating kubo. Yan, proceed na po tayo dito sa, yan, dito muna. Saka po natin ito liligpitin. Gawa ng baka po pati mag-ulan na ay. Kaya ito, hahakutan na namin ng graba. Pero, papantayin po muna yan. Yan. Yan, si Bunso po ito eh.
Magandang hapon po.
Yan.
Ipiglalagay ng ano po. Ng guide.
Yan. Tapos ay yan, ito po ang magiging daan papuntang mini lake. Yan, si Kuya Miko. Ito eh.
Yo.
Yan. Ito po. Yan. Pa ang daan pong ito, pa camping ano po. Camping area. Day 2 update mga kainsan. Pangalawang araw na po ito. Hindi na po na may i-video at gawa ng baka maumay po. Ay naari. Naguhukay na po kami ng lalagyan ng hollow block. Yan, ito. Ito po ang ilalagay. Yan, kalahati po ay nakabaon. Kalahati ay nakabaon. Yan. Tapos kalahati, para po yung graba hindi umalis. Yan. Paparito po yan. Hanggang paparito. Narito na po tayo sa kalahati. <clears throat> Tatapusin lang po yung unahang landscape. Tapos ay hindi na po kami magla-landscape ni Utoy. Ang daming trabaho din eh. Para pinakamatrabaho din eh. Mga kaisan, focus tayo dito eh. Yan mga kaisan, ito yung entrance. Pero hindi pa po namin nailagay yung haligi. Kaya amot ilalagay po namin. Yan pong mga ano namin ganito. Ito. Tapos may mga banga tayo. Yan po ay iaano pa po natin yan. I-display pa po natin dito yan. Ihahanay po natin. Tapos dito, yung project natin dito, meron tayong tigas ng malatubig. Tapos may pumapatak po na tubig. Galing din po sa bukal. Tapos may koi fish diyan. Basta mga kasi mapakita ko sa inyo. Nandun yung ating ano eh. Yung ating, yung tawag-tawag dun. Yung plano.
Yan, ito. Ah, mga kaisan, ito po ay yan. Bali maglalagay pa rin tayo ng upuan doon. Yung upuan na kahoy laang na ano, makukuha laang sa gubat. Yan, ito mga kaisan. Yung mga bata po. Yan, mga sakistan Utoy.
Oo.
Kasama po ng aking anak. Kaya si Utoy, anak.
Ano yun? <laughs> Lupa.
Utoy.
Uy, ano yun?
Ano yan?
For today.
Are po ay si ano, si Utoy.
Beetlejuice.
Ano pangalan mo, Utoy?
Kati.
Cobra!
Kati ang pangalan mo.
<laughs> Friends.
Ano pangalan mo, Utoy? <laughs> Si Prince. Ito, si Utoy. Nanonood ang nanay at tatay nito.
Basti po.
Yan, si Utoy, si Basti. O, dali.
No, pwede. Okay. Papa, pwede ba ito?
Ito ay anak ko po, si Sian. Ay, hello Utoy yan.
Ay, hello ba?
Ah, hello ba yung magulang na? Pere binhi. Ay, hayo.
Meron pa ba dito, Tita Sarah?
Huwag yung magulang.
Wala na.
Ito yung
Ito naman ay si Utoy. Utoy, ay pinsanin ko.
ito yung sa nanay ko sa magulang.
Utoy. Yan. Kay ano, apo ni Dr. Oabil. Yan.
Di po, pamangkin po.
Apa makin ba na eh?
Oo.
Ni Dr. Oabil. Tapos ay si Utoy kapitbahay ko.
Di po.
Kapit-bahay nga.
Ka-village.
Ah, ka-village pala. Ay si Utoy.
Ayaw pumayag eh.
<laughs> Hans po, Hans.
Taga dun sa may ano yan, sa may kay Atty.
Si Hans. Taga saan nga mo, Utoy?
Sumilang.
Taga, ano po, sa Regidor Street
Kapag wala si Caleb, wala din ako.
Ah, sa Regidor.
po.
Oo. Yan si Utoy. Tapos si Utoy.
Ah, tatay.
Ayun oh.
Yan.
Di mo kita.
Kapitbahay din namin si Utoy. Si Miguel. Tapos si Mrs. po na eh.
Hello pa.
Mamumuti po silang sitaw. Nado si Miko.
Pwede ba ba ito?
Nanggugulo po ng seat.
Ang tamang pagpitas, Utoy. Hindi ito binabatak. Ay, Utoy, nadadala yung ano, Utoy. <laughs> Dala ang tangkay ay.
Kanina po na ito.
Sa bagay, ito naman po ay sa din na. Ganito, Utoy, tamang pagpihit, oh.
Oo, naiikot po.
Utoy. Iniikot, Utoy. Are. Yan, para makita ninyo.
Ang daming kwitis.
Kwitis.
Dahil itong maliliit na Utoy, ito. Makikita nyo maliit na yan. Yan ay bubulak-palak pa sa susunod. Kaya ang pipihitin mo siya, dahan-dahan lang. Dala pati buwigan ay.
Dami na nilang.
Yan, Utoy, yan. Pihitin mo, Utoy. Doon ang hawak sa ano. Yan. Good.
Dami na nakukuha ni Bronte.
Sabi, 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 sabi po. Sabi, sabi po.
Oh.
Sabi, punta lang dyan sa madumta.
Liligo ba kayo sa ilog?
Opo. Ayun eh.
Ah, sige. Sasamahan kayo ng Ate Sara mo.
Ba saan? Akin yan, akin yan. Ito, kunin ko. Oh, magwason. Apaka ano ako na.
Ari, Utoy, oh. Marami, oh.
Buko.
Ha? Kinakati na kayo, Utoy. Kinakati na, eh. Liligo naman kayo sa ilog. Ah, nanay, marami ka na nakuha. Yan, si Mrs. po kasama. Yan. Ang dami nanay, ano, oh. Yung wild ampalaya. Ito, oh, yung dahon. Ilalahok natin sa ano. Ang daming niyog, oh. Nagkalat lang po ang niyog, oh.
Dito otoy, sa palabak otoy, marami oh.
Dini daw sa pababa, utay. Ah, hindi ko matatapos na.
Yan, tamot, ang dami sitaw oh. Liligo na ba kayo sa ilog?
Oo.
Dagdagin na yung kanila, kunti.
Kakaunti pa ba?
Ayos na ako. Ayos na po yan.
Liligo po muna sila at pinasamahan ko po kay Mrs. at mga bata. Hindi po pwede, kami po hindi napayag ng walang kasamang matanda pagliligo po. Ah, mga kaisan, si Mrs. po, ano na itong inihaw mong ito?
Inihaw na yellow pin. At saka siga.
Inihaw na yellow pin po. Ah, kaya pala ikaw ay siga. Ariko, ariko. Ito ang niluto mo.
Mm.
Yan, siga po. Mga kaisan, sili po. Para sa, ari po yung siling ano, yung Tagalog. Pag kahit po maliit, napakaanghang. Ah, mga kaisan, pitas po muna kami ng sitaw po. Ay, utoy. Ay, baka dito na utoy.
Hindi na ba?
Oo, kakaunti na yun. Marami-rami pa rin mga kainsan, no? Iyo. Mga kaisan, sitaw po. Sitaw. Bulang lang.
Ano dala ko ito, gulang lang ito eh. Gulang na ba? Kasi may sausawan tuyo kalamansi.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan.
Utoy, saging oh. Ay, bulok na. Nabulok laang. Utoy, pwede pare. Oh. Gusto ninyo? Gusto mo?
Meron na niya kinuha tila papa eh.
Ay, oh.
Nabuburulok na. Dali. Dali.
Arbe kapatid mo.
Di ko yung kapatid. Ano ko yung kapatid? Di ko yung kapatid.
Ah. Utoy, oh. Dapat kasama-sama mo din eh.
Nanay.
Alalay ka. Hmm. Arbe, naliligaw ba, are?
Oo, hindi naglayas po yan.
Eh?
Lahat na. Dapat na mailad.
Papatay sa banilad.
Hindi. Taga Banilad ka ba? Ah, ayan, kanina pong anak are. Hi kayo, hi. Na paano yun? Kasakit.
Hindi, nalaglag sa niyog.
Ah.
So, dami daw dugo.
Na, yan may anak din sa batang eh. Kasama-sama ninyo. Nakikita ko yan sa kabilang luod na kasama ka tricycle ano. Anong pangalan ng nanay at tatay mo, Utoy?
Ha?
Anong pangalan ng tatay mo?
Hindi alam.
Nanay.
Yung nanay.
Grade 1 pa lang siya ngayon.
Alam mo ang pangalan ng nanay mo?
Hindi rin alam. Ay, ikaw, ano pangalan mo?
Jonas.
Ha?
Wala.
Unad?
Ah.
Jonas.
Jonas?
Hmm.
Ah, Jonas daw. Ay, utoy, kain saging ngayon. Baka hinahanap na yun ako sa ilang araw na sa inyo.
Hindi po, naglayas na yan. Hindi na yung babalik sa kanila.
Bo?
Hindi damit.
Dami nga dalang damit niya sa amin.
Hmm.
Saan mo ba ito nakilala?
Kay una, kay Kuwapon muna. Doon niya nagtira. Sunod sa amin na.
Ah.
Pero yan, sipag.
Baka hanapin ng magulang iyan.
Hindi.
Hmm?
Hindi hanap dun.
Ay, ayos naman sa inyo. Nakain.
Nakay. Kasi parang pagbusog, hindi na matarbaho.
Ah, kailangan ay gutom. Ah.
Oo.
<laughs> Utoy, hindi ko ito natrabaho ng busog. Ayan, kung sino pong may anak kay Utoy. Ah, o Jonas.
Ah.
Ayan, ito nakikita ko sa ano, kabilang luad, nasa kay sa mga mag-tricycle. Bakit hanapin?
Hindi hanap.
Hindi ba? Ay. Maigi pag hindi ka hahanapin. Mga kaisan, magandang umaga po. Ayan, mananaid po kami ni Utoy ng kamatis. Ayan, si Utoy. At mamaya-maya po, puputi kami ng sitaw. At may order po ulit. Ilalako po namin yung ano, sitaw po. Mamaya na po kami tatrabaho sa mini lake. Makaaga po, makakain. I-extrahin po muna namin na rin. Sa makalawang tatanim po kami ng talong. Talong po at saka sili. Nananaid po kami ng kamatis po ni Utoy. Ah, mga kaisan, pananaid po. Sayang naman po. Kaya po ba yung mga huling bunga? Sayang naman po pag hindi kukuhanin. Marami din ano ito eh.
Marami din.
Mga kaisan, oh. Sayang naman po ba? Mapepera pa po. Makakailang simento pa rin ano ito eh. Kailangan po namin ng ano ay ilang hollow block nga ito eh. 100.
Sandaan.
100 hollow block po lalagay namin sa daan. Kaya po tayo <laughs> pumitas muna. Baka bukas po tayo bibili ng materyales para sa mini lake po.
Bukas na maga uli mga kaisan. Tuwing maga lang kami. Tapos ay diretso trabaho na po sa mini lake. Gawa ng si Uti po, pinupuno pa yung kanya isang timba. Kuha po muna tayo ng pang-upa. Pambili po ng materyales. Utay-utay po kami katrabaho ay pa 10-10 supot po ng semento. Ayos na po yun. Ganun ang gawa namin dati mga kainsan ah. Kami nagbabahay ni Mrs. Utay-utay. Abot ang 5 taon bago matapos. Dahil pag hindi mo uumpisahan mga kainsan, hindi yan. Hindi matatapos talaga. Dahil pag iipunin mo, hindi ka makakaipon mga kainsan. May pangsabi nga ay gawin mo na agad. Utay-utay. May pang-budget na po tayo uli. Pang 2 araw. Tatlong araw pang upa. Tsaka pambiling simento. Yan.